Magandang gabi po sa mga palangga ko sa pananampalataya. So samahan niyo naman po ako ngayon. Basahin po natin ang Awit chapter 113 verse 3. Purihin ninyo ang Panginoon. Purihin niyo ang mga lingkod ng Panginoon. Purihin ninyo ang pangalan ng Panginoon. Purihin ang pangalan ng Panginoon mula sa panahong ito at magpakailanman. Mula sa pagsikat ng araw hanggang sa paglubog niyaon, ang pangalan ng Panginoon ay papurihin. Ang Panginoon ay mataas na higit sa lahat ng mga bansa, at ang kanyang kaluwalhatian ay sa itaas ng mga langit. Sino ang gaya ng Panginoon nating Diyos na may kanyang upuan sa itaas, na nagpakababang tumingin ng mga bagay na nangasa langit at sa lupa? Kanyang ibinabangon ang dukha mula sa alabok at itinataas ang magpakailangan mula sa dumi upang maupo siya na kasama ng mga pangulo sa makatuwid bagay ng mga pangulo ng kanyang bayan. Kanyang ipinag-iingat ng bahay ang baog na babae at maging masayang ina ng mga anak. Purihin ninyo ang Panginoon. Ito po ang mabuting balita ng ating Panginoong Diyos nga makapangyarihan sa lahat, na may gawa ang langit at lupa, at subong man ang kanyang bugtong na anak na ating Panginoon, Hesus Kristo. Purihin ang kanyang pangalan. Purihin natin ang Panginoong Diyos. Purihin natin ang Panginoon nating Hesus Kristo. Amen.